Nagsimula ang kwento nang magtago si Haruka malapit sa ilang mga duwende. Ang tanga ay hinaypan ang kanyang takip sa pamamagitan ng pagtapak sa pinakamaliit sa isang nagbibigay, kaya hinabol siya ng mga duwende. Nakangiti si Haruka ng may lubos na kumpiyansa habang tumatalon siya sa hangin, at lahat ng mga goblins ay nahulog sa kanyang bitag. Si Haruka ay labis na nasisiyahan sa kanyang sarili, dahil siya ay gumagawa ng isang mahusay na trabaho na nabubuhay ng mag-isa sa ibang mundo. Ang pagbabalik tanaw ay nagpapakita kung paano nakuha ni Haruka ang kanyang sarili sa sitwasyong ito. Palaging loner si Haruka, at ipinaliwanag niya sa amin na ito ay dahil hindi niya gustong makipag-ugnayan sa kanyang mga kaklase. Hindi niya gusto ang alinman sa mga ito, at haadlang lamang sila sa kung ano ang nakikita niyang pinakamahalaga, at iyon ay ang pagbabasa. Habang tinitingnan ni Haruka ang kanyang silid-aralan, napakalinaw ng pagkakahati-hati ng mga estudyante. Naroon ang mga sikat na babae, ang mga delinquent, ang mga jocks, ang class rep, ang mga nerds, at ang iba pang kategorya. Si Haruka ay hindi kabilang sa alinman sa mga grupong ito, ngunit hindi siya magkakaroon nito sa ibang paraan. Ito ay kapag lumitaw ang isang magic circle ng wala saan. Excited si Haruka dahil kagaya ng mga tama niya sa manga, pero naalala niya na ang pagpunta sa ibang mundo ay sakit sa puwet. Ang mga bayani sa manga ay palaging nasa paligid ng isang grupo ng mga tao, ngunit iyon ay parang pagpapahirap kay Haruka. Sinubukan niyang makalabas ng silid-aralan, ngunit hindi ito naging maayos. Habang nagpanik ang ibang mga estudyante, habang lumalawak ang magic circle, matalinong nakatakas ang Haruka sa pamamagitan ng air vent. Sa kasamaang palad, para sa kanya, hinabol siya ng magic circle doon, at natagpuan niya ang kanyang sarili sa generic White Void Place. Alam na alam ni Haruka kung ano ang aasahan mula sa pagbabasa ng napakaraming manga. Iniisip niya kung nasaan ang tipikal na hari, at kung kailan magpapakita ang kanyang anak na babae, na hindi maabot ng sinumang nerd. Ilang matandang lalaki ang galit na galit na sumenya sa kanya, kaya napagtanto ni Haruka na ang taong ito ay isang uri ng Diyos. First come first serve pala ang teleporting kaya na-teleport na ang mga kaklase ni Haruka, at naiwan si Haruka. Pinahintulutan si Haruka na pumili ng kanyang katayuan at kakayahan bago ipadala sa kanyang bagong mundo. Isang higanteng board ang lumitaw kasama ang lahat ng mga pagpipilian, ngunit si Haruka ay nabigo tungkol sa isang bagay. Ito ang unang pagkakataon na nagpatawag ang matandang Diyos ng napakaraming tao, kaya't nakuha na ang lahat ng kasanayan sa panloloko, at ang mga walang kwenta na lang ang natira. Tiningnan ni Haruka ang kanyang mga pagpipilian, ngunit lahat sila ay kakilakilabot. Ang isang kasanayan ay ang kakayahang humawak ng stick. Ang ilan sa iba ay mabuti lamang sa pangkalahatang kalusugan, at paglalakad. Lalo pang pinasama ni Haruka ang kanyang sarili, sa pamamagitan ng pagkakita sa ilan sa mga overpowered na kasanayan na hindi niya nakuha, tulad ng Four-Element Magic.
Bumalik sa masamang bagay, nakahanap si Haruka ng mga pamagat tulad ng shut-in at maayos. Hiniling ni Haruka sa matandang Diyos na bigyan siya ng higit pang mga pagpipilian, dahil hindi man lang niya madadaanan ang unang nayon kasama ang mga dapat niyang piliin. Nagsawa na ang matandang Diyos, kaya nagpasya siyang ibigay na lang kay Haruka ang lahat ng natitirang kakayahan ng sabay-sabay. Nakuha ni Haruka ang lahat ng natitirang walang kwentang kasanayan, at siya ay na-teleport. Sa bagong mundo, si Haruka ay binibigyan ng isang bag na maaaring maglaman ng walang limitasyong mga item. Naghanda si Haruka at sinuri ang kanyang mga estatistika. Ang screen ng kanyang stats ay nagsasabi sa kanya na gumulong ng ilang dice, at naaalala niya ang pagbabasa tungkol sa kasanayang ito. Ito ay nagpapahintulot sa kanya na maglaan ng mga puntos sa pamamagitan ng rolling dice. Isinusumpa ni Haruka ang matandang lalaki sa pagbibigay sa kanya ng walang kwentang kasanayan, at siya ay gumulong ng dice. Nag-roll siya ng double M, ngunit walang ideya si Haruka kung ano ang ibig sabihin nito. Ipinapalagay niya ang pinakamasama, dahil iniisip niya na ang M ay kumakatawan sa masochist. Gayunpaman, sinasabi lang sa kanya ng screen ng kanyang stats na piliin kung aling stat ang gusto niyang idagdag. Haruka doesn't think that raw stats will help him survive, tulungan siyang mabuhay sa kanyang kaila hilakbot na kakayahan, kaya pinili niyang ilagay ang punto.